Curious ka din ba sa mga nakatagong mensahe sa likod ng iyong mga panaginip? Para sa mga introvert, ang mga panaginip ay higit pa sa mga random na imahe sa kanilang pagtulog. Ang mga ito ay isang bintana sa kanilang mayamang panloob na mundo ng mga emosyon, pag-iisip at subconscious na mga pagnanasa. Ang mga introvert na kilala sa kanilang malalim na pagsisiyasat at kamalayan sa sarili ay kadalasang nakakaranas ng mga panaginip na matingkad, simboliko at malalim na makabuluhan. Sa video ngayong araw ay aalamin natin kung ano ang maaaring ibig sabihin ng mga panaginip para sa mga introvert. Tuklasin natin kung paano ipinapakita ng mga ito ang kanilang personal na paglago, mga hindi nalutas na emosyon, pagkamalikhain at pananabik para sa koneksyon o pag-iisa. Kung ikaw ay isang introvert na naghahangad na i-decode ang iyong sariling mga panaginip o simpleng nabighani lang sa koneksyon sa pagitan ng personality na ito at subconscious, manatili dahil ito ay mag-iiwan sa iyo na inspired at introspective. Narito ang mas malalim na kahulugan sa mga panaginip ng isang introvert. Number one. Panloob na kaisipan at damdamin. Para sa mga introvert, ang mga panaginip ay nagsisilbing extension ng kanilang likas na hilig sa pagsisiyasat ng sarili. Kapag gising, maaari nilang malalim na pag-isipan ang kanilang mga emosyon, iniisip at mga karanasan. Ngunit ang ilang mga layer ng kanilang pag-iisip ay nananatili sa ilalim. Kaya ang mga panaginip ang nagbibigay ng isang canvas para sa mga nakatagong damdamin at mga kaisipang ito. Halimbawa, ang panaginip na mawala sa isang maze ay maaaring sumisimbolo sa isang panloob na pakikibaka upang makahanap ng kalinawan o direksyon na nagbibigay diin sa isang lugar sa buhay na nangangailangan ng pansin. Ang mga panaginip na ito ang nagpapahintulot sa mga introvert na makipag-usap sa kanilang subconscious, nagbibigay sa kanila ng mahalagang mga pananaw sa kanilang mga panloob na hamon at motibasyon. Number two, sariling pagninilay. Kadalasang mas gusto ng mga introvert na panatilihing pribado ang kanilang mga iniisip na maaaring maging mahirap sa mga bukas na talakayan tungkol sa mga sensitibong paksa. Ang mga panaginip gayunpaman ang nag-aalok ng isang ligtas at walang panghuhusgang lugar kung saan ang kanilang subconscious ay maaaring malayang tuklasin ang mga personal na hangarin, takot at mga kahinaan. Halimbawa, ang isang introvert ay maaaring managinip na makamit ang isang matagal na layunin o harapin ang isang nakatagong takot, mga karanasan na maaaring hindi nila hayagang tinatalakay sa kanilang buhay. Ang panloob na kapaligiran ng panaginip ay nagiging isang santuario para sa pagtuklas sa sarili na nagbibigay diin sa emosyonal na pagpapahayag at personal na paglago ng walang panlabas na pressure o pagpuna.
Number three, mga hindi nalutas na problema o mga takot. Ang mga introvert ay may posibilidad na mag-internalize ng mga problema at mga anxieties, madalas na umiiwas sa mga direktang paghaharap. Ang mga panaginip ay maaaring magsilbing natural na labasan para sa mga hindi nalutas na isyong ito. Halimbawa, ang isang paulit-ulit na panaginip na sila ay hinahabol ay maaaring magpakita ng mga damdamin na na-overwhelm na mga responsibilidad o takot na hindi pa nila kinakaharap. Ang mga simbolikong representasyong ito ay parang mga subconscious signals na humihimok sa kanila na tugunan ang mga partikular na stressors o mga emosyonal na pabigat sa kanilang paggising. Sa pamamagitan ng pagdedecode ng mga panaginip na ito, ang mga introvert ay makakakuha ng kalinawan at magsisimulang lutasin ang mga hamon na nagpapabigat sa kanilang isipan. Number four, pag-iisa at pagtakas. Ang pag-iisa ay isang mahalagang aspeto ng well-being ng isang introvert at ang pangangailangang ito ay madalas na lumilitaw sa kanilang mga panaginip. Maaari silang managinip ng tahimik na natural na mga settings tulad ng isang tahimik na kagubatan o isang tahimik na lawa na sumasagisag sa kanilang pagnanais para sa kapayapaan at pag-iisa. Sa kabaligtaran naman, ang mga panaginip na tumatakas mula sa masikip o magulong sitwasyon ay maaaring kumakatawan sa kanilang pangangailangan na ilayo ang kanilang sarili mula sa mga overwhelming na kapaligiran. Ang mga panaginip na ito ang muling nagpapatunay sa kahalagahan ng alone time sa kanilang buhay, na nag-aalok ng subconscious na paalala na unahin ang pangangalaga sa sarili at balanse sa isang stimulating na mundo. Number five, simbolikong pagpapahayag ng introversion. Ang likas na katangian ng introversion ay madalas na lumalabas sa pamamagitan ng panaginip. Ang mga simbolikong setting tulad ng isang liblib na bahay, isang tahimik na silid-aklatan o isang nakatagong hardin ay maaaring kumakatawan sa kanilang pananabik para sa personal na espasyo, pagsisiyasat ng sarili at emosyonal na kaligtasan. Ang matahimik at solitary na mga landscape na ito ang nagpapakita ng kanilang kagustuhan para sa panloob na pagtuon at isang buhay na hindi nakasentro sa panlabas na kaguluhan. Ang simbolismo sa gayong mga panaginip ang nagpapatunay sa kanilang pangangailangan para sa katahimikan at nagpapatibay sa ideya na ang introversion ay hindi lamang isang personalidad, ngunit isang makabuluhang lente ng mundo. Number six, personal na paglago o pagbabago. Ang mga introvert ay lubos na namumuhunan sa kanilang pagpapabuti sa sarili at ang prosesong ito ay madalas na nalalahad sa kanilang mga panaginip. Ang mga panaginip na umaakyat sa isang bundok ay maaaring mangahulugan ng makabuluhang tagumpay sa kabila ng mga hamon, habang ang pagtawid naman sa isang maagos na ilog ay maaaring mangahulugan sa pagnanavigate sa mga emosyonal na transition o kawalan ng katiyakan.
Nakukuha ng mga panaginip na ito ang kanilang subconscious na pagproseso ng paglago sa buhay na nagpapakita ng kanilang katatagan at determinasyon na umunlad. Sa pamamagitan ng pagre-reflect ng kanilang pagbabago, ang gayong mga panaginip ang nagpapatibay ng pakiramdam ng pag-unlad ng isang introvert at hinihikayat silang tanggapin ang pagbabago bilang isang natural na bahagi ng buhay. Number seven, mga pakikipag-ugnayang panlipunan. Madalas na itinatampok ng mga panaginip ang mga panlipunang alalahanin na kinakaharap ng mga introvert sa kanilang buhay. Halimbawa, maaari silang managinip na hindi handa para sa isang pampublikong presentation, mawala sa crowd o harapin ang paghatol sa isang social na kapaligiran. Ang mga panaginip na ito ay hindi lamang nagpapakita ng kawalan ng katiyakan, ngunit nagbibigay din ng pananaw sa kanilang mga inaasahan sa lipunan o mga personal na hangganan. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga ito, mas mauunawaan ng mga introvert ang kanilang sariling mga anxieties sa lipunan at matukoy ang mga paraan upang lapitan ang mga pakikipag-ugnayan ng may higit na kumpiyansa at pagtanggap sa sarili. Number eight, malalim na kahulugan at layunin. Ang mga introvert ay kadalasang likas na pilosopiko at introspective na naghahanap ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang layunin sa buhay. Ang kanilang mga panaginip ay maaaring sumalamin sa paghahanap na ito sa pamamagitan ng mga matingkad na simbolikong mga senaryo tulad ng paghahanap ng mga nakatagong kayamanan o pagdedecode ng mga sinaunang mapa. Ang mga ito ay sumasalamin sa kanilang panloob na drive na tumuklas ng mga katotohanan tungkol sa kanilang sarili at sa kanilang papel sa mundo. Sa pamamagitan nito, sila ay maaaring makahanap ng patnubay sa pag-a-align ng kanilang buhay sa kanilang mga halaga at mga layunin, na humahantong sa isang mas malaking kahulugan ng katuparan at kalinawan. Number nine, pagkamalikhain at inspirasyon. Sa kanilang mayamang panloob na mundo, ang mga introvert ay kadalasang nakakaranas ng mga panaginip na pinagmumulan ng mga malikhaing inspirasyon. Ang kanilang subconscious ay maaaring maghabi ng mga masalimuot at mapanlikhang mga senaryo, gaya ng pagdidisenyo ng isang futuristic na lungsod o paggawa ng isang detalyadong piraso ng sining na pumupukaw ng mga bagong ideya para sa mga proyekto nila sa totoong mundo. Ang mga panaginip na ito ang nagsisilbing isang makapangyarihang tool para sa pagbabago na tumutulong sa mga introvert na gamitin ang kanilang nakatagong creativity. Sa pamamagitan ng mga matingkad na imahe at mga natatanging konsepto sa kanilang mga panaginip, maaari nilang ihatid ang mga inspirasyong ito sa masining na pagpapahayag, paglutas ng mga problema o personal na paglago. At number ten, unconscious mind.
Ang mga panaginip ang nagbibigay sa mga introvert ng malalim na link sa kanilang unconscious na pag-iisip. Binubuksan ang mga pinipigilang emosyon, mga nakalimutang alaala o mga nakatagong lakas. Halimbawa, ang isang panaginip tungkol sa muling pagtuklas ng isang talento sa pagkabata ay maaaring magpaalala sa kanila ng isang hilig na kanilang isinantabi. Habang ang isang panaginip naman na kinasangkutan ng isang matagal nang nawawalang kaibigan ay maaaring magpakita ng mga hindi nalutas na emosyon. Ang koneksyon na ito ang tumutulong sa mga introvert na mas malalim na sumisid sa kanilang pag-iisip na nagpapaunlad ng kamalayan sa sarili at emotional healing. Sa pamamagitan nito, ang mga introvert ay maaaring mag-unlock ng mga bagong dimensyon ng kanilang pagkakakilanlan at mag-navigate sa kanilang panloob na mundo ng may higit na kalinawan at layunin. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na masungit at cold ang mga introvert sa mga hindi nila kakilala. Shoutout kay Jihani Tate. Sabi niya, "Hello Sir A P, I'm introvert person. I'm independent. Yes, tama ka po Sir A P. Isa na ako doon. I admit that may sarili akong mundo. Tanging sinasarili ko na lang mga problema. Wala namang makakatulong sa akin kundi sarili ko lang." Sabi naman ni Paul Eliakim Saldoga, "Sobrang maselang tao ako, sir. Literal na hindi ako basta-basta nakikipagbukas sa mga estranghero kasi makakalaban ang tingin ng mata ko sa lahat ng mga pumapaligid sa akin. Dala-dala na rin yan ng panimulang karanasan ko." At ayon naman kay Marie the Lightworker, "Hello po Sir A P. Good evening. Bilang introvert, icy cold talaga ako pagdating sa mga strangers. Lalo na sa panahon ngayon, mahirap na magtiwala sa kahit sinong tao, especially kung nasa ibang lugar ako." At shoutout din kila Junjun Perang, Joel Estrada Manaog, Emma Villanueva, Pax Tumulak, Kati, Kalayaan Kapayapaan, Kurinay Uchiha, L R B, Nick Reyes, Malia Momena Bantas, Marie Celine Dion at kay Peace and Harmony. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panunood sa paggalugad na ito sa kamanghamanghang mundo ng mga panaginip at mga kahulugan nito para sa mga introvert. Umaasa kami na ang video na ito ay nagbigay inspirasyon sa iyo na pag-isipan ang iyong sariling panloob na mundo at mga natatanging mensahe na maaaring taglayin ng iyong mga panaginip. Tandaan, ang mga panaginip ay hindi lamang panandaliang mga larawan. Ito ay bintana sa ating subconscious na nag-aalok ng mga insights, creativity at personal na paglago. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe upang manatiling konektado sa mga mas nakakapukaw ng pag-iisip na contents. Happy New Year po sa inyong lahat. Sana ay naging masaya ang salubong nyo sa taong twenty twenty-five. Patuloy nating yakapin ang kagandahan ng pagsisiyasat sa sarili at alisin ang takip sa mas malalim na kahulugan sa ating buhay. See you sa susunod. Alam mo ba ang tunay na dahilan kaya palaging masungit ang isang introvert? Panoorin mo sa video na to.